Patuloy po ang pag-iikot ng Presidential Communications Office sa mga unibersidad para labanan ang fake news at disinformation. May report si Bien Manalo. Bien?
Yes, Daniel. Aarangkada na ngayong araw ang ikalawang araw ng 2-day Community Campus Caravan ng Presidential Communications Office o PCO dito sa University of Makati. Naging makabuluhan at puno ng kaalaman ang unang araw ng 2-day Community Campus Caravan ng PCO sa University of Makati. Nagkaroon ng lecture ang PCO kaugnay sa paglaban sa fake news na dinaluhan ng mga estudyante at guro. Dinagsa naman ang mga aktibidad ng mga government communication agency sa kani-kanilang booth. Pinilahan din ng audition ng inyong People's Television Network para sa mga aspiring reporter. Layo ng caravan na sugpuin ang paglaganap ng fake news, misinformation at disinformation sa bansa bilang bahagi yan ng kanilang media and information literacy campaign. Daniel, patuloy na aarangkada ang Community Campus Caravan ng PCO sa mga eskwelahan sa iba't ibang panig ng bansa. At maya-maya lang ay magsisimula na rin ang caravan. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Daniel.
Maraming salamat, Bien Manalo.